The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Yan, oy! <laughs> Saan ako nakatingin?
<laughs> Kabiglaan, nagkabiglaan.
<laughs> Yan, hello at uh, welcome sa Punchline with Alex Calleja. Ito na lang po ang iyong host, Alex Calleja. Ito po ang award-winning podcast show na wala pang award.
Ma-a-awardan pala. Ma-a-awardan pala.
Wala pang award. Para maaaring ma-awardan.
Maaari.
Hindi natin alam kung paano ma-awardan tong show na to.
Hmm. <chuckles>
Pero ito po si Alex at uh, kami po ay patuloy pa rin uh, binibigyan ko ng mga aral ng mga <laughs> natutunan na hindi pa namin sigurado kung totoo at hindi.
Hmm.
Lalo na yung mga fact-checking ni <laughs> ito ang aking partner, Israel Buenaobra.
Fact check. <laughs> Israel Buenaobra po ng The Comedy Crew, hello.
Yan, ito po ang ating uh, uh, ating resident fact checker.
Fact checker po.
Uh, <laughs> tagabigay, magbigay ka ng fact ngayon, ma.
<chuckles>
Hindi natin pinractice to, ha.
Oo, yari 'to.
Oo.
Humuhugot na ako, humuhugot na ako.
At alam niyo naman na pinag-aaral namin ng mga quotation kung saan, di ba? Again, kinuwento namin sa inyo na napapansin namin sa mga social media na kapag uh, kung anong pinagdadaanan mo, eh, abay, nababasa mo sa post.
Yun na yung pumapasok, oo.
Ayun, sunod-sunod. O kaya may, nararamdaman mo isang tao nagpaparinigan, hindi dahil sa usapan, kundi sa quotes. Kaya ngayon, ina-analyze natin yan.
Oo, dun naman nagagamit nila.
Pero binibigyan natin ng talagang ano, in-depth analysis.
Coverage, analysis, dissection, inter intrapolation, intrapolation, yan yung nangyayari sa Natin, yan.
<laughs> Yes, yata. Hinihimay-himay. Yes, oo. Mas pinipenetrate natin. Yan.
Para makuha natin yung talagang essence niya.
Makuha natin talagang ano, oo, hinahanap natin yung spot na talagang, yan.
Oo. Ano, saan ba tatama 'to?
Oo, tama, tama. <laughs> Ito, i-welcome na natin. Ito, oh, nako, napakasarap nitong, napakasarap nitong guest.
Ating guest. Oo, kausapin, oo.
Kasi kausapin na.
Mm.
Ay, ah, Chloe Jenna.
Yay, Miss Chloe.
Hello po.
Hello, hello, hello.
Yan, di ba parang mestiza, no?
Mm.
<chuckles> Parang lang.
Chloe, kumusta ka na? Hindi, mestiza to.
<laughs>
Nagka na-guest mo na rin siya dati?
Nag-guest ko na yan. Ilang beses na rin, Chloe, no?
Mm, mga three to four times, 'di ba?
Three to four times na.
Oh, three to four times. Tayo kong guest. Kasi masarap kausap yan si Chloe.
Mm, mm.
Dati nga sa, sa Zoom nga, nag-beso-beso kami niyan eh.
Talaga? Paano paano eh, ngayong hindi na Zoom?
Oo. Hindi ko alam. Hindi naman ako, hindi naman siya nag, ano.
Oo, paano ba yung ginagawa niyo sa Zoom na ay okey, may gano'n.
Ah, okay lang. Beso mo si Kuya Israel ba?
Matampuhin ka masyad
Hindi, okey na, okey na, okey na. Okey na.
Medyo oily po. Hindi, joke lang, <chuckles> joke lang.
Sabi?
Oily daw ako.
<laughs> Eh, joke lang po. <laughs>
<chuckles> Oiliness is next to poverty.
Oo, poverty. <laughs> Yan, yan, yan.
Ayan na.
Maaga po natin sinimulan ang pagiging, ah, close.
Oo. <chuckles> Oo.
<laughs> Pero Chloe, ah, ma- maraming salamat at uh, pinaunlakan mo kami.
Chloe, ayan.
Siyempre naman, basta ikaw.
Oh, ikaw isa sa ato sa masisipag na, na nagtatrabaho ngayon.
Oo. Very prolific, mm.
Makikita mo yan kahit saan, di ba? At isa yan sa maraming mga, mga followers sa ano sa V M X na ngayon, na dating Viva Max.
Oo, oo, okey.
Kaya speaking ng ano, pare, kumakayod dyan, ha, eh, eh, ang ating, ano, ating quote of the day.
Oo, related sa pagkayod.
So, Chloe, Chloe, uh, really, ano, ready ka na? Ito na.
Quote of the day?
Ito na ating quote of the day, number one.
Number one.
Huwag mo munang isipin ang pagod sa trabaho. Isipin mo kung paano ka kumayod para matupad ang pangarap mo.
Hmm.
<laughs>
Tutupad yung pangarap ko ngayon, tutupad. Tutupad.
Maaaring quote of the day number one, baka quote of the day only.
One yun. Only, maaaring gano'n, oo.
Wa, depende sa magiging usapan natin. Nice, Chloe. Uy, nag-iba ha.
Mhm, hmm.
Nagmistisa ka talaga.
Hmm.
Anyway.
Okey. Hmm.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tinanong ko rin lang.
Ah.
Oo.
Anyway.
Focus po tayo sa work 'no, <laughs> sa trabaho.
Wag mo muna isipin 'yan, yung trabaho muna tayo,
Ah.
<laughs>
trabaho. Yun ang sinabi dun, eh. Wag daw isipin muna ang pagod.
Kulay niya kasi ice cream. Alam mo yung kulay ng ice cream?
O oo, 'di ba?
Sarap ng ice cream eh. Mga gano'n.
Na
Mga, oh, ban
Ube.
vanilla, vani vani hindi.
hindi, parang may pagka-ube na ban oh,
Kasi dahil sa suot niya na
Oo.
makapuno, oo.
ube, makapuno, oo nga 'no?
Oo.
Halo-halo flavor, gano'n.
Ah, Chloe, mula nung nag-usap tayo noon, anong mga pagbabago sa buhay mo?
Bale kakabalik ko lang si V M X talaga kasi nag-military ako.
Hmm. Ano?
So, kakalabas ko lang din sa ano, sa
Hmm?
Nag-military ka?
kampo, um, tumira talaga ako sa kampo, eh, for forty-five days.
Anong Oh, anong ano mo, anong anong posisyon mo ngayon sa military?
Reserve ako ngayon sa ano, Philippine Army, 'yan.
Hmm.
Ah, so marami kang tropang mga army?
Oo.
Eh, tayo dito.
So sorry, di parang may tanong lang ako.
Kaya pala kayo nagtatanong ko, may pula ako. <laughs>
<chuckles> May sniper tayo dito.
May sniper kasi diyan sa kabila.
Sino yung kausap ni Chloe dun, sabi gano'n.
<laughs> Ikaw medyo blurred yung ano, like oily ka nga sabi niya.
Oo, oo, oily, oo. Parang parang nag-splatter yung red na laser ko dun.
<laughs>
Teka, may tanong ako, paano ka napasok sa army pare, nag nag nag-enlist ka, anong nangyari?
Oo, paano, paano? May ex ka na army, sino?
Ay hindi, hindi grabe naman may ex.
Hmm, anong nangyari?
<laughs>
<laughs> Ikaw issue ka agad.
<chuckles>
Malay ko ba, may ganun eh.
Malay mo.
'Pag ikaw talaga yung nage-guestan ko, issue ko after talaga.
Ah. Di! Meron ka bang, eh, paano mo sinundan mo sa army pag di mo?
Oo.
Nag-army.
Oo.
<laughs>
Ano, um, nabigyan ako ng chance kasi na mag, um, mag-guest sa C M O dito sa Aguinaldo.
Ano,
Nag-ano
Ah, okey.
ano C M O?
kasi sila, eh, nag, um, nag-o-open sila ngayon ng mga parang workshop para sa mga sundalo sa um, about naman yun sa pakikipag-usap sa tao, like communication para sa Philippines kasi parang ayun yung isa namin na nakita na kulang tayo.
Ano yung C M O? So, inatinan mo, hindi mo alam yung ibig sabihin ng C M O. Binobola-bola mo pa. Ano yung C M O?
Eh.
Ah, ah, about yun sa communication, sa mga, <laughs> di ba?
<laughs> Yung ano na lang, yung explanation na lang, wala ng definition.
Oh, so, nakalimutan mo ibig sabihin. Oh, C M O. No, okay na.
<chuckles> Oo, oh, mahirap magkamali dito, eh, masyado akong naano dito, eh.
Papalusutin ko yun, ha? Oo. Hmm.
<laughs>
Oh, tapos?
Tapos yun, gusto kasi nilang gumawa mga short films about sa military, sa tunay na ano, na buhay ng sundalo kasi siyempre hindi naman
Oh. Oo. Oo. Para-paraan din talaga 'tong mga 'to, eh, 'no? Alam mo iha
May project kami para makipag-communicate.
<laughs> Gusto namin alam ko military kami 'no, pero gusto namin gumawa ng mga short film.
Oo. Nagkukulang kasi nagkukulang kami sa communication sa mga tao.
Okey.
<laughs>
Tingin namin makakatulong ka bilang pagsisilbi sa bayan, okey? Paano po?
<laughs> Mahirap mag-jokes, hirap mag-joke.
Gagawa tayo ng short film.
<laughs> Ay, 'di ba?
<laughs> Medyo delika
Hindi, joke joke lang 'to.
Snapper, paki-sniper.
medyo delikado 'to.
Ah, hindi, hindi.
<laughs> Parang change topic
Tapos pagkatapos hindi
Hmm, hindi
na natin 'to.
maganda naman hindi.
okey naman.
At in the end naman naging meron tayong, ah, reservist ang tawag dun,
Okey lang. Mm.
Oo.
eh, 'di ba? Ano tapos
Mm.
Service.
pagkatapos nun na naengganyo ka?
Oo, naengganyo na ako tapos aka Actually sila lang naman, hindi naman talaga ako kasama sa paggawa, like yung mga workshop lang, like nag-share ako ng experience, paano ba gumawa ng ano, since, ah, dahil nga course ko din naman talaga siya, so parang magto-talk-talk lang ako dun, gano'n.
Nagawa ba yung short film? Ah. Hmm. Magto-talk-talk, tapos?
Tok-tok.
Yun lang, ta's ano na, nag-apply na ako dun sa N C R R C D na ano, ng <chuckles> reservist.
<chuckles> Mm. May kaibigan ako may kaibigan ako 'di ko na sasabihin, ah, pangalan, ah.
Bulong mo na, bulong mo na.
Hindi, hindi. Hindi hindi ko na sasabing si Israel, ah, pero <laughs> mahilig din gumawa ng short film din, eh.
<laughs>
Oo.
Mm, anong short film?
Tapos yung mga iniengganyo mga nagpopokpok.
<laughs>
Tok-tok lang?
Ah, tok-tok lang.
Tok lang.
Tapos nag nag-ano ka na, gaano katagal ulit yung military training mo?
<chuckles> Okey.
Bale forty-five days pero medyo
forty-five days.
Parang manok lang, ah.
sumob sumobra.
<laughs> 'Di ba manok forty-five days yung mga manok, ta's pwede
<laughs> Gano'n ba yun?
forty-five days, kalayin.
mo na
<laughs>
So, okey, sumubok ka
Oh, tapos?
Ayun.
ng lahat ng training nila yung yung
Lahat, tumira talaga ako dun sa
Oo.
ang ang tumira, ah,
loob.
Ah, tumira,
tumira tumira,
Oo, tumira,
tumira.
sorry, sorry, sorry.
tumira.
So ibig sabihin yung yung ano, anong tawag sa gano'n, um, bootcamp?
Ah. Depende kung anong papunta ng
Oo.
Hindi, bootcamp.
usapan mo kasi 'pag medyo delikado yan labas mo.
Ay, hindi yung bootcamp, yung lahat ng training pinagdaanan mo,
Mm.
Oo.
pinagdaanan siyempre nahirapan ka, napagod ka.
Oo.
Oo.
Inisip mo ba yung pagod?
<chuckles>
Kasi dahil sabi niya, "Wag mo munang isipin ang pagod sa trabaho."
Wala pa tayong topic na na dadaanan.
Oo, wala, wala, wala.
<laughs> Laban.
<laughs> Wag mo ipasok.
I is <laughs>
So ito 'no, ibalik natin sa quote.
Ibalik natin, oo.
Ang mahalaga nasa military. Sa tinanong ko lang naman pinagkakaabalahan niya, so kakabalik mo lang sa Viva Max.
Ikaw? <laughs> Hmm.
Um, sa Viva o V M X ngayon. Wag mo munang wag mo munang isipin ang pagod sa trabaho, isipin mo na lang kung paano kumayod para matupad ang pangarap mo. Ikaw ba, Chloe, kasi ginuest namin si si Denise nung nakaraan 'no, siya pala mini-message ng Viva.
Hmm. Mm.
Oo.
Chinat ka ba ng V M X? Hindi ka chinat 'no?
Hindi, kasi na ano lang ako, na naituro lang.
Kumayod ka? Ah, naituro naman 'to.
Oo lang, siya!
Kamay-kamay lang.
Ano kamay <unintelligible> mga discover nila 'no?
Kamay lang. <laughs>
Ako 'pag may tumuro tinatapat ko na, "Ako?
Oo. <laughs>
Ako?"
Sila naituro lang may pelikula na, oo.
Oo nga, tinuro ta's tinuro ka lang talaga, paano paano tinuro, ikuwento mo nga.
Oo, kasi production coordinator talaga ako ng V M X before.
Ah.
Oh.
Tapos nag eh, di dapat mag-ano kami, magsho-sho magsho-shooting na kami nung Lampas Langit.
Oo. Oo.
Tapos may binigay kaming artista.
Oo.
Oo.
Hmm.
Tas sabi ni Boss Vic, "Hindi, ayoko na niyan, ganyan-ganyan, blah blah."
Ayaw niya. Ay, may gano'n ba si Boss Vic?
Oo.
Hmm.
Na talagang ayoko na niyan parang, ay
Mm.
Ay hindi naman kasi wala na daw kontrata, wait lang, ayan na naman delikado na naman tayo diyan.
naku delikado yung sinabi mo na yun. Sinabi siya oo. Alam mo meron din kaming may itsura dito 'no, si Jillian pwede rin yan, baka pwede rin 'to si Jillian, ipasok mo nga yan sa B M.
Ngayon alam ko na kung bakit. Oo. Oo. Nai naituro na, naituro na.
Naituro na rin 'no, turo na rin natin 'yan.
<unintelligible>
Oh, tapos?
Oo.
Hindi, yung kanya naman kasi kaya inayawan niya kasi wala ng kontrata,
Ah, nice,
Ah.
gano'n, oo.
nailusot, nailusot.
So sa'yo,
Oo.
Tapos tas
inofferan ka agad ng kontrata.
Para kasing mga 'di ba no, may mga toys ka na, "Ayoko na niyan."
sabi namin
Mm,
Parang anyway.
Tas yun, tas sabi namin, "Sino po kasi kailangan na namin mag-shoot."
Kunyari pa, "Sino po?"
"Sino po?" Ganyan.
Sir?
Tas gumanon muna si ano, si Boss Vic, tumingin siya sa paligid.
Wow.
Ah, oh, oh, ah.
Tas bumalik siya, "Ikaw."
Sabi niya.
Gano'n. Tas sabi ko, "Po?"
Oh, tas hubad ka agad pala.
<laughs>
<laughs> Ako po? <laughs> Tas super. <laughs>
Tas yun, tas sabi ko lang, "Ay, ay boss hindi po ako artist kasi wala akong kontrata."
Oh, wow!
Ah, Promeca.
Siyempre naipasok ko na yung kailangan may kontrata tayo dito.
Oo, Promekta, tama naman yun.
Oo, tama, tama. Ako gano'n pa ako, "Uy,
Oo.
Oo.
inuutos-utusan niyo ako tapos papaartehin niyo ako?" Tama, 'di ba?
<laughs> Ano 'to, thank you, thank you?
'Di ba lumalabas yung
Oo.
Oo.
pagka-production mo habang nag-aarte ka lang, "Cut po direk."
Oo. <chuckles> Tinatabihan mo yung ilaw ko, eh, tinatabihan mo yung ilaw ko.
<laughs>
Oh, yun tapos gano'n.
Oh.
Tapos yun, tas sabi niya, "O sige bigyan ng kontrata, mag-print." Ay, sabi ko kay Boss Vic, "Pwede po bang next time na lang pumirma?
Hmm.
Kasi nag-aano ako ng pam pampaswerte yung February twenty-two, two thousand
Ah, may may araw may
Oh.
twenty-two."
gano'n-gano'n ka pa nalalaman, babae ka.
Sabi niya, ah oo.
Naniniwala ka dun, oo.
May mga pa-swerte ka pa.
So yun, bumalik ako nung Feb twenty-two, two thousand twenty-two.
Ikaw ba, ano ka ba, Fil Filipino ano ka, may half-half ka?
Um, a ang alam ko may Spanish ako tas konting-onti lang as in latak lang ng American.
Oh, may Spanish American, ayos 'to, ah.
Hmm, hmm.
Mm.
Paano nagkaroon ng lata, ibig sabihin may tumira na tapos may
Hmm. <chuckles>
Hmm.
konting tira pa yun.
<laughs> Naisama, oo.
<chuckles> May shota may shota yung nanay mo na Amerikano tapos biglang humabol yung Espanyol na
Oo. <chuckles> Hindi, nauna yung Espanyol tapos oo.
Parang
<laughs> Akala ko na-injectan ba.
Ayun.
Pinoy American and eh, Pinoy Spanish American, okey, okey.
Oo. Oo. Ikaw Israel, ano ka?
Latak lang. <laughs> So sad, so sad, so sad, oo.
Kaya pala oily. Okey. So alam mo, wag ikaw ba, um, bago ka magtrabaho ayan applicable kahit saang trabaho, ah, 'wag
Hmm. Mm.
Oo.
mo munang isipin ang pagod sa trabaho, isipin mo na kung paano kumayod para matupad ang pangarap mo. Ikaw ba naka napapagod din ba ang isang anong nakakapagod halimbawa sa V M X, anong anong na bilang artista, anong nakakapagod sa mundo?
V M X artist, oo.
Hi, guys. Uh, we are the Eavesdrop Podcast. My name is Francesca.
My name is Jelly.
This is Delamar.
This is Jude. What's up?
Yeah, and we are inviting you to check us out, uh, your fellow T P N podcast.
And if you wanna learn more about life, what's happening around us, you wanna know about love, healing, this is the podcast you should be listening to.
Eavesdrop, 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 eavesdrop.
Eavesdrop. <laughs>
Sometimes we get drunk and do the show. Those are the fun ones.
Like today.
Ooh, why? Who's drunk?
Like right now. <laughs>
You're red as a bug.
Am I? <laughs> Eavesdrop. Please catch it. Four hosts going crazy. You'll have fun. You'll cry. Everything else. So please check it out. The Eavesdrop.
Only on the Pod Network.
Natin.
Bilang artista kasi hindi ko naiisip yung pagod, ang naiisip ko yung pera.
Ah, oo, tama
Hmm,
'Di ba?
para
hmm.
Kapag oo, nakadikit yan sa pangarap.
ang pangarap ko kasi minsan ang pera ang nakaka oo, tama naman, praktikal lang, 'di ba?
Oo, oo.
Mukhang pera talaga ako, eh. So, kahit gaano ako kapagod,
Hindi naman.
Oo.
babangon ako para sa T F.
Hmm, oo.
Oo, okey. Tama yan, yan ang mga gusto kong mga
'Di ba?
Kasi maraming magagawa yung T F, eh.
usapan.
Hindi lang naman 'to yung about pera, eh, maraming magagawa yun
Oo naman.
Anong mga pera kaila magkano kailangan mo para
na makakatulong ka, oo.
<chuckles> Para saan ba yan? Ano ba yung tanong mo? Anong
Hindi, sa mga pa para
Short film,
offer mo?
sa mga pa
short film din.
<laughs>
para sa mga pangarap na gusto mong abutin. Pasama ng pasama yung mga <laughs> Oo.
<laughs> Alam mo sa totoo lang sa totoo lang, um, ah, ako naranasan ko rin yan dati yung minsan pagod ka na pero dahil sa stand-up natin, 'di ba?
Mm.
Sa stand-up natin minsan galing tayo sa isang show tapos lalagarin tayo kinabukasan.
Mm.
'Pag nag-a-abroad ako, ang ganda ng tingnan kasi nakikita sa stage, pero yung travel mo from one airport to another airport.
Oo.
Pero hindi ko iniisip yan pare kasi naiisip ko palagi, um, bihira mabigyan ng ano, opportunity ang mga ganito.
Ang hirap nun, yeah. Mm.
'Pag ako nag nagka iniinarte, iniisip ko na lang yung mga construction worker,
Oo, totoo.
Oo naman.
na delikado yung ano pare ang pinaka naiisip ko lagi yung naglilinis ng ano, ng window, yung mga ter
Ayun.
Sa sky sa skyscraper, oo.
oo, yung mataas na bu eh, putya malulain ako pare, biruin mo halimbawa kung yun talaga trabaho ko, 'di ba parang umiiyak ako nun habang umaakyat.
Mm. Ang hirap nun.
'Di ba malulula ka nun, 'di ba? Malulula ka nun, babasagin ko lahat ng mga salamin dun sa
"Sir, di naman po natapos yung mga nililinisan, bakit?
<laughs>
Umiiyak po yung window cleaner."
Hindi lang yun, yung pababa ka na ga galing ka sa third floor sabi, "May nakalimutan po kayo <laughs> isang panel."
<laughs> Pababa ka na.
Putang ina.
Umakyat ka na. Walang mangyayari.
Yun, so minsan hindi ko iniisip pare sa part ko, ang iniisip ko lagi appreciation.
Oo. Mm.
Oo naman.
Lalo na yung mga minsan naiilang ako sa mga artista yung parang, ah, ano nahihirapan kasi nakakahiya sa dahil unang-una sa camera tayo, 'di ba?
Yeah.
Ganda ng buhay natin may hold
May mahirap siya, yun yung sinasabi namin mahirap yung ginagawa, mahirap magpatawa, bilang stand-up, mahirap ang artista dahil kailangan mong gawin yung trabaho mo maayos.
Oo.
Pero yung hirap niya kailangan mo ilagay sa perspective, hindi naman siya yung hirap na nagbubuhat tayo ng
Oo.
Mm.
Oo.
semento o ano, eh, 'di ba?
Oo, parang mag-ano ka na parang, mga parang pagod na pagod na ako, 'di ba?
Mm.
Yeah, yeah, yeah. Kaya yung pagod natin minsan kailangan nating isantabi kasi ako naman yung perspective ko yung yung lagi mong natutunan ko 'to kay Aris yung strike while the iron is hot. May
Yeah.
Oo.
may certain time frame ka na talagang ratsada yung opportunities.
Oo, ratsada so may pahinga naman, may pahinga naman.
Oo.
Oo, oo.
Ang work-life balance hindi naman dapat siya sa isang araw six hours, six hindi dapat rat-rat ng dalawang linggo tapos
Pero Mm.
Oo, pahinga,
peteks na yan,
Oo,
oo.
tama?
'tsaka 'pag nagpetiks kasi tayo nakakaba.
Oo 'no, tama.
Hmm.
Kasi 'di ba parang kailan na yung kasunod,
Parang walang nangyari,
Paano ka kabahan?
meron pa ba?
oo.
Paano ka kabahan, tuma bumibilis?
Parang asthma.
<laughs> Tayo lagi interesado tayo
<laughs>
Nagpapa nagpapa
lagi 'pag kinakabahan ang
Oo, parang
nagpapa
babae.
kaba, oo.
nagpa-panic attack na.
<laughs>
Ibang atake. <laughs> Oo.
'No? 'Pag ang babae kinabahan interesado tayo, paano ka kabahan?
Oo.
Kasi alam mo <laughs> Hayop 'tong show na 'to. <laughs> Anyway, tama. Ito na, eto ma pupunta naman tayo sa panibagong ano, quote natin, ah.
Oo.
Ah, ito naman ang ating ano, quo quote of the day.
Eh, ibabalik ni oo, Chloe.
Pwede mo isuot ulit yan para
Parang ano, oh, is isuot natin kasi medyo nakakatakot yung ano, oo.
Hindi, 'wag. Wag mo nang sab wag mo na i-mention kung sino nag-ano niyan, 'yan.
Ah, sige.
<chuckles> Sabihin mo lang yung Kaya nga,
Pero ang laki nung picture niya kasi diyan ngayon.
Oo,
<laughs>
<unintelligible> yung picture.
<unintelligible> Ayan, hindi naman buti nga hindi tina-type yan, tina-type lang naman sa episode natin yan, eh, by words.
Oo.
Kaya ang galing ng editor talaga nitong show na 'to.
The best.
Kaya 'to talaga award winning 'to pare.
Mm.
Ang galing pa tina-type niya lang sa gilid, tapos tina-type niya, hindi niya kinokopya talaga yung gano'n.
Lumalabas, oo.
Tina-type niya lang tapos lalagyan niya lang ng konting yung back, eh, talagang pang yung kayang gawin ng kayang gawin sa paint.
Professional. Mm. M S Paint, oo, galing nga.
<laughs> Oo, oo, oo. Pero ang ganda, ang ganda promise. Bilib ako. Bilib ako sa ano natin.
<chuckles> Eto na, ang quote oh.
Hmm, alam mo yung ano yan, three shot yang camera natin? Laging isa lang napapakinabangan diyan.
Uh-huh.
Yung dalawa dito tambay lang yung ano diyan, eh, parang manonood lang yung dalawa diyan, eh. Sinasabi ko sa'yo wala lagi yung shot ko.
Oo.
<laughs>
<laughs>
May sama ng loob sa'yo.
Hindi, ito na ang ating quote of the day number two.
Ang Two.
Two. Sa mga kumakayod diyan, deserve mo din magpahinga kaya gumala ka habang buhay ka pa, hindi yung kapag kaluluwa ka na.
Oh, nakalimutan mo hubarin yung quote mo.
Nahiya, parang nahiya kang
Ay, kailangan ba?
Oo, naku, ano ba naman 'yan, wag mo na muna hubarin 'yan, hindi kailangan ba
Ay, sorry, sorry. Ah, okey, okey, sige.
Hinihintay ko kasi yung picture, eh.
Sa sa mga <laughs> sa mga tao sa mga taong nanonood diyan, ito pong quote of the day hango sa Usapang Lalaki na ako po isa sa mga host at ako rin po yung writer.
Oo. Oo.
Kaya wag po kayong mag-ano diyan, "Uy, galing sa Usapang Lalaki yan, eh." Ako po yun.
Hmm.
"Uy, sa dapat sa writer." Ako rin po yun at nag, ah, paalam naman tayo sa mga creatives niyan.
Hmm. Mm.
Okey, babasahin po ulit ni Chloe Jenna ang quote of the day number two.
Sa mga kumakayod diyan, deserve mo din magpahinga. Kaya gumala ka pa habang buhay ka pa, hindi yun kapag kaluluwa ka na.
Yan. Yan naman ang nag-contradict sa una nating sinabi.
Mm.
'Di ba sabi kumayod ka lang.
Parang parang lumabas din yung kaluluwa ko sa nangyari sa quote of the day, ayan.
Oh, <laughs> saan, saan kasi? Oh. <laughs> Hindi, pero parang itong dalawa ngayon lang tayo nagkaroon ng quote na magkakon ano, magkakontra.
Okey. Oh, contradicting siya.
Yung una natin sinabi, wa wag kang ano, wag mo intindihin yung pagod mo.
Don't stop. Oo. Dire-diretso.
Kumayod ka para maano yung pangarap.
Mm.
Ngayon 'to, sa mga kumakayod diyan, parang ano ba 'tong ginagawa ng show na 'to?
Mm. Deserve mo rin magpahinga, oo.
Kinokontra natin sarili natin. Gusto mo gumala ka habang buhay ka pa, hindi yung kapag kaluluwa ka na. Ito naman sinasabi ko diyan pare, okey okey talaga magtrabaho ka rin na ano, pero di ire-reward mo rin sarili mo.
Hmm. Yeah.
Katulad ko, every year, nagbabakasyon ako Christmas and New Year sa ibang bansa.
Yun yung pinaka-reward mo.
Wa oo, halimbawa last time Japan, last year, yung the other year, New York.
Mm.
Yun ang ano ko, talagang sarado yung ano ko diyan, isip ko sa trabaho.
Oo.
Kasi deserve ko yun, eh,
Deserve.
Hmm.
pinag-iipunan ko yun. So yun.
May mga ano kayo ire-reward na 'pag sobrang nahirapan kas na ang sarap din kasi yung yung ano, yung feeling na may malaking task ka na-accomplish, 'di ba?
Mm.
Tas after that, "Ah, deserve ko naman 'to." Ako ice cream.
<chuckles> Uy, pareho tayo.
<laughs> Ang haba ng sinabi mo.
Ice cream 'no, 'di ba?
Oo, pareho kami.
Ice cream, the best yun, eh.
Oo. Oo. Ah, talaga?
Yung at the end of the day didila-dila ka lang gano'n.
Oo. Okey, hindi ko ginagawa yun.
<laughs>
Hindi ko ginagawa yung dila-dila, pero ice cream, pero ice cream.
<laughs> Yung model mo si Israel dumidila ng ice cream.
Hmm, gusto mo 'to?
<laughs> Hindi pare, alam mo ba kung bakit ako na ba't ko sinabi yan, kasi nung nagbabakasyon ako sa Japan puro lakad dun.
Mm.
Na-imagine ko kung forty years old ako, sarap pa nun. Pero nung fifty siyempre alam mo naman edad ko, fifty-two na ako.
Mm.
Na
fifty-two ka na?
Oh, 'di ba?
oo naman, kailangan ko ng
Mukhang thirty-two.
Okey.
alam mo tulungan mo akong mapanatili yung kabataan na yan, ah.
Oh, 'di ba? Ice cream lang, ice cream.
<laughs> Sabi nila, ah, ano raw,
Ice cream lang.
Oo.
ah, dapat raw ba pagka naka nakakarelasyon raw kaya yung mga medyo may edad bo sa mga bata yung karelasyon kababata kasi bumabata raw, eh.
Oo. Hmm. Hmm.
Hmm.
Oo.
Ang okey.
Kaya kinakausap ko nga yung asawa ko ngayon sabi ko, "Ano, gusto mo ba akong tulungan bumata?"
Mm.
Parang gano'n.
<chuckles> May mga paraan.
Sabi niya, ah, sabi niya, "Gusto mo bang tumanda?" Sabi sa akin ng asawa ko, "Gusto mo bang tumanda?" "Oo." Papatayin kita ngayon. Ayan na yung huling edad mo fifty-two. Sabi ko, "Okey na pala ako, okey na pala tayo."
Oo. Okey na, okey na.
Biro lang naman, joke-joke naman.
<laughs>
Pero kasi naglalakad ako ngayon sa Japan pare sumasakit kaagad.
Mm. May mararamdaman na, oo.
Wag mo hintayin na hindi ka na makakilos bago ka ma-appreciate, eh, ang ang bakasyon may involved na lakaran yan pare.
Mm.
Para ma-appreciate mo yung mga magagandang tanawin, lakaran talaga ng lakaran. Ikaw paano ano ikaw ba anong anong recreation mo para, ah, alam mo na, ah, yung pasyal-pasyal mo para i-reward ang sarili paano mo nire-reward ang sarili?
Anong paano mo nire-reward yung sarili mo? 'Yan.
Gusto ko talaga dagat, 'yan ang mga reward ko sa sarili ko like talag o kaya mahilig ako mag me time.
Mm.
So 'pag pagod na pagod na ako, enough na sa'kin.
Ah, oo, you pleasure yourself.
Hmm.
Pwede din, I'll touch myself.
Hindi.
<laughs>
Me time, me time, eh, sabi may meme, pwede matulog, meme time.
Ah, gano'n. Sa dagat ba yung na anong suot mo
Touch, oo.
Mm.
sa dagat, two-piece?
Oo naman, lagi naman.
Ikaw ba yung tipo ng babae na uupo sa dagat tapos pinapaalon na gano'n tapos
Oo.
Oo, mahilig talaga ako dun.
yung magpaalon na gano'n?
Gusto ko yung ano, tina naaanuhan ako ng alon,
Na oo,
Nagano.
nahahampas ako talaga.
yun yung mga umuso ngayon ano, nagkaroon ng social media, yung mga eksenang gano'n na legs lang ipapakita sa picture,
Oo. Oo, tas papa
Mm.
alon.
oo.
Meron pa yung time nun na uso yung 'pag yung bikini pic ta's kailangan may shot sila na may buhangin yung butt.
Oo, para
Mm.
Para oo, oo.
nasa beach talaga. Nauso din yun, yung trans Oo, na nauso rin transparent na oo, oo, tas nakaganon yung oh, 'di ba?
Iniiwasan ko yung mga picture na yun, eh, na ano, hmm. Ay yung bangka, oo, transparent, oo.
Pero nagtataka talaga ako pare.
Yung Orocan na ano, hmm.
Na <chuckles>
<chuckles> Orocan, mali, oo.
<laughs>
Nagtataka talaga ako sa mga pwede kang mag magbigay ng ano dito, ah, opinyon mo, ah, Chloe, ah.
Hmm. Ah, sige.
Um, may mga tao na mga babae na nakakapunta sa iba't ibang beach, kahit sa ibang bansa lalo na, ng ano 'no, weekdays.
Hmm. Hmm.
Tuesday, Wednesday, Thursday.
Hmm, andun sila, anong ginagawa nila dun?
'Di ba dapat ang bakasyon mo diyan weekend, ta's lagi silang andodo'n tapos lagi silang nasa yacht.
Nandun. Oo.
Hmm.
'Di ba?
<laughs>
Tapos may tagakuha.
Yeah.
Pero wala dun, hindi pino-post yung
Laging may oo, oo.
'Di pino-post yung kumukuha 'no, la
taga-kuha.
Mm.
pero ang ang daming pera nila para weekdays nasa Maldives, ta's may nakayate.
Oo, living the life, oo.
Anong masasabi mo? Sinong nag anong masasabi mo dun?
Paano nagagawa yun?
Sino kasama nila sa mga yate na yun?
Siguro maraming ano yan, eh, maraming anggulo yan tignan.
Mm.
Hmm.
Yung isa baka deserve na nila kasi nga nag-ipon sila, 'di ba?
Oo.
Mm.
Yung iba naman baka kasama nila yung boyfriend nila tapos hindi lang nila maamin online, ganyan,
Oo.
Hmm.
dahil sa career, ganyan.
Anong edad ng mga boyfriend na 'to para maka-afford ng week
Ikaw talaga, gusto mo talaga.
Yate, yate.
<laughs>
<laughs> Tingin mo lang, yung tingin mo lang.
Alam mo yung isa sa mga bothered na bothered ako, sa strap na hindi maayos.
Pwede ba?
<laughs> Kaya pa ako lagi nabo-bothered diyan promise.
<laughs>
<laughs> Kaya <laughs> ayoko matapos yung programa na 'to,
Na hindi siya maayos.
Oo, ay hindi naaayos, oo.
oo, naiinis talaga ako diyan sa bra na putya gaganunin mo na lang hindi yung pa ginanon tapos ise-search mo ngayon kung saan nagka nagsimula yung pagkakamali.
Oo. Naka-twist, naka-twist. Oo. <laughs>
Buti na lang naayos mo na.
Oo.
So, ayun talaga pare, pero ayun lang nagsasabi na deserve mo din magpahinga,
Oo. Oh, yate, weird 'no?
Mm,
Mm.
'di ba?
baka naman pinag-ipunan.
Ikaw ba an an anong edad ang kaya mong tanggapin na bilang boyfriend?
Mahilig kasi ako sa older, eh.
Hmm.
Mga ilang taon?
Pero sa ngayon kasi ang older ko dati kasi mga ano, um, mga late thirties.
Sana di pa tayo umabot pare.
Oo. Ah, late late kita na
Wala ka bang ayaw mo ba subukan yung mga fif early fifties na may pera?
Hindi naman siya Ay, gaano kalaki ba yung perang pinag-uusapan diyan? <chuckles>
Hmm, yung pwede kang magpahinga.
<laughs> Na hindi mo na kailangan na hindi mo na kailangan mag-guest sa mga podcast na 'to.
Yung pwede magyate. <laughs> 'No.
Oo. <laughs>
<laughs> Yung parang weekdays nasa yate din ako, gano'n.
Gano'n kalaki pera. Weekdays, oo.
Oo, oo, oo.
Ano ito, Wednesday lang 'to, eh, nasa yate kami, oh, 'di ba ang lupit nun.
So yun. So, ikaw ikaw Chloe, um, ngayon naman naka nakakapagpahinga ka naman sa sa beach talagang saan ba ano mga meron ka bang puntahang mga gustong puntahang
Mm. Mm.
Oo, palagi.
lugar?
Ako talaga ano, eh, um, taga Bora kasi yung mama ko. So, may time din na one year nag-stop din ako mag-ano, mag-study talaga before high college, talagang tumira ako dun and yun yung binabalik-balikan ko talaga,
Oo. Buti hindi ka nag-ano, yung
Hmm.
hometown.
parang nagkulay na parang
Grabe nag-ano talaga ako, naging morena talaga ako, sobrang tagal na
Ah.
Mm.
panahon pero bumabalik pa rin talaga siya.
Minsan kasi may mga tan lines yan, eh, 'no?
Hmm.
Mm.
'Di ba buti ikaw wala na, eh, 'no?
Ako may tan line ako.
Oh, meron ako galing yan sa ano, military, tignan mo hindi siya pantay talaga.
Military
Oo nga, eh, hindi
Oo, hindi
military line naman.
nga siya pantay, eh.
Nata-tan line din ako, eh, 'pag gano'n, ganyan dito sa ilalim ng
Hindi pantay.
Pwede ka pala tumingin sa sa katawan ng babae na ang ang topic niyo tan line pero walang
Tan line.
<laughs>
ano 'no, walang <laughs>
Yung <laughs>
Oo, kung mapapansin niyo hindi pantay talaga yung kulay
O oo
Hindi, hindi, hindi.
ko, kaya oo.
nga, eh, tama naman.
Yun yung natural kasi, 'di ba?
Oh,
Yun naman yung natural.
Mm.
ayan, ayan pare ano da dalawang quote ang na napag-aralan natin
Oo.
Hmm.
ngayon na parehong nag-contradict pero ang ibig lang sabihin diyan, may panahon para magtrabaho, may panahon para magpahinga.
<unintelligible>
Hmm.
Ang mahalaga diyan, oo, balanse mo yan.
Oo, there's a time for everything, oo.
Hindi mo sinasabing, "Uy, kumayod ka, kayod ka ng kayod." Kailangan i-reward mo rin sarili mo, 'di ba, Chloe?
Mm.
Hmm.
Mm.
'Yan, speaking of kayod, ano bang mga pinagkakaabalahan mo ngayon, Chloe?
Um, panoorin niyo po ang Wow Mani. Um, ayan po ang first sexy gag show ng V M X.
Wow Mani.
Sobrang dami po namin dito. So, hindi po kayo mabibitin sa mga mani. Este sa mga jokes namin na, may, na mapupulot nyo. Kaya, abangan nyo po yan every week.
Yan.
Paano ba ang sexy gag show?
Oh, yan si Janno Gibson pare, masayang masayang show yan.
Oo, saya niyan, eh, parang mm.
At, ah, patuloy pa rin pong pinapalabas ang, ah, Netflix natin, Tamang Panahon. Ah, Feb February seven nagsimula, so nahabol pa kayo at, ah, um, check niyo lang ang ang ano, ang ang aking mga tour abroad, U S, ang Tamang Panahon tour diyan sa, ah, simula ng April two to, um, April sixteen at yung Canada tour ko naman, May twenty-two to June ten.
Hmm. Yan.
Yan.
Mm-hmm.
Siyempre itu-tour mo rin yung Tamang Panahon sa iba't ibang bansa pa, kine-claim na natin magkakaroon tayo ng iba't ibang bansa na tour, 'di ba?
Oo, Japan. Tapos pero lap trip pagka
Japan, oo.
Mm-hmm.
pagkasama ang comedy crew, lap trip yan.
Lap trip, oo.
Japan, abang-abang kayo.
U ah, U A E tour.
Ya Dubai, Australia, and New Zealand, yan.
Oo, to New Zealand, yang mga 'yan.
I guess at ang mga show natin sa local pare.
Abangan na nila. Oo, po po follow niyo lang po ang at the Comedy Crew P H sa aming, ah, F B and I G and of course ang websites namin alex calleja dot com and the comedy crew dot com. Andun lahat ng schedules, nakalatag.
Oo, schedule. Ang mga shows namin na iba pa makikita niyo ako sa morning show na Good Times Radio, Monday to Fri Monday to Thursday diyan sa Magic eighty-nine point nine at ang podcast namin ni Mo na G T W M.
Hmm. Hmm. May podcast ka pang gano'n, 'di ba, kasama mo.
Oo, of course at Bagong Pilipino, Bagong Pilipino podcast namin na dito natin sinu-shoot.
Pahinga ka naman, Alex, pahinga. Podcast, oo.
Maraming salamat din sa ano, ah, sa, ah, B P Studio na napaka-supportive at talagang, ah, nakakatuwa dahil natutulungan tayo ng mga
B P Studios, yeah. Napakasaya, mm. Narinig ko kanina masaya sila tuwing nandito ka, eh.
Of course, dahil, eh, medyo abonado tayo dito dahil
Oo. Hmm. <laughs>
pero hindi natin pinaparinig yan, atin-atin lang naman yan dahil, ah, at least kumakayod naman sila.
Hindi, hindi, hindi. Oo, oo.
Yan, okey!
Yun siya.
Dito po sa Punchline with Alex Calleja, when they cross the line, give them the punchline, spread the laughter, not the virus. Always be positive.
Yes.
Bye-bye!
Bye.
Happy to serve!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.